Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Atty. Claire Castro. Pag-usapan nga natin yung kumakalat na video patungkol sa isang Duterte supporter or DDS vlogger na hinuli ng pulis habang nasa EDSA Shrine. Pinapalabas kasi rito na ang paghuli sa kanya ay malamang na may kaugnayan sa kanyang pagiging DDS vlogger na para bagang kinikitil ang kanyang karapatan bilang isang DDS vlogger. Of course, may chilling effect ito dahil para bagang binubusalan ng administrasyon ang kanilang mga bibig. Pero napag-alaman natin na ang vlogger na ito ay may kaso di umano at may warrant of arrest na siya. Base rito, lumalabas na ang kaso ay violation of BP 22 o yung tinatawag nating bouncing checks law. Kung totoo naman na may warrant of arrest siya at may pending case, ang pulis na nakatalaga sa nasabing lungsod ang siyang may authority to serve the warrant. Mga ka-clear, ang kasong violation of BP 22 ay wala namang bail na kailangan kang i-post. So hindi naman nag-i-issue ng warrant of arrest sa umpisa ang judge. Magkakaroon lang at magkaka-issue lamang ng warrant of arrest kapag hindi dumalo ang akusado sa hearing. Lalong-lalo na kapag arraignment. Panoorin nga natin muna ang video na ito na galing kay Parak TV. Pahiram po muna ng inyong video. Salamat po.
Ayan, nandito na. Itatanong po natin kung ano po yung nangyari. Tol, okay na? Okay na, tol? Anyari? Anyari? May
Sa mga ka-clear, lumalabas na yung mga kasamahan niya dito sa EDSA ay walang alam kung bakit siya inaaresto.
warrant ka?
So tinatanong din dito kung may warrant of arrest na inisyu sa kanya.
Kaso?
Anong kaso? So titingnan natin kung ano nga ba yung kasong ibinibintang sa kanya.
Warrant of arrest. So ayan, mismo narinig nyo sa vlogger, may warrant of arrest yung vlogger natin. Anong kaso, bay?
Bouncing check, kanino?
Hindi ko rin alam. Ay, ano yung warrant?
Gawa-gawa na naman ang
Tandaan nyo, nakita nyo yung kanyang reaction dito ha. Hindi niya daw alam, pero nakangiti pa siya. Ito lang naman ha, human nature. Kapag inaaresto ka at alam mong wala kang kaso, the usual reaction is parang may violent reaction. Hindi yung cool ka lang, especially kasama mo ang iyong mga kakampi.
Hindi ba kapag inaaresto ka nang wala ka man lang kaalam-alam, mas hihingi ka ng tulong sa kanila at ipapangalandakan dyan. Ikaw mismo ang mangangalandakan. Sasabihin mong ito ay isang pangharas lamang dahil wala akong kaalam-alam sa kasong ito. So tuloy natin.
Anong warrant to? Anong warrant mo? Tinatanong ng ano?
BP22, bouncing check.
Bouncing check? Bakit ngayon lang lumabas?
Tapos, personal check yung sa akin eh.
So okay. Ibig sabihin may check siya talaga. Meron siyang cheque, personal check. So nag-i-issue siya ng cheque. Iba kasi yung tipo na, wala akong checking ini-issue. Bakit niyo sasampahan ako ng kaso? Bakit niyo ko aarestuhin? Never akong nagkaroon ng cheque. So syempre pag ganun, alam mo na talaga walang kasalanan dahil wala siyang cheque. So dito, inamin niyang may personal check siya.
Personal check.
Ang nakasulat doon,
Oh.
I-live ninyo yan, ha? I-live ninyo yan.
company.
Oh.
Company, tapos walang, pero yung nakapera pa. Wala eh, no? Wala. Lumalabas kasi pag BP22, it's people of the Philippines against.
Against you. Ano?
Kita mo,
Tapos,
So anong company? Kung hindi mo pa nakita mismo yung complaint sa People of the Philippines. So hindi ibig sabihin na yung cheque na involved ay company check. Kasi sabi mo personal check yun. Nakapangalan sa'yo yun. Pag company check naman, syempre nakapangalan sa kumpanya. So anyway, hindi niya dininay na wala siyang check. Sige, tuloy natin.
naghahanap talaga ng ano, no?
ang, sir, pag ano yung date ng ano, date ng warrant?
Pwede ba mabasa, sir?
August 20, August 16, 20,000, 2024.
Sir? Sir? Sir, may nagtatanong, pwede mo daw mabasa yung warrant?
Pwede ba, sir?
Ay, hindi po. Ay, thank you.
Dapat di ba binabasa ko yun?
Sa kanya lang, sa kanya lang po.
Yeah. So,
Sige, salamat, sir. Opo. Sige, sir, tuloy mo.
ang question lang is kung August 16, 2024, anong petsa na ngayon? Tapos
Teka lang. Kung yung warrant of arrest ay August 16, 2024, ngayon ay December, so pwede nilang iserve yun. Wala namang expiration yung warrant hanggat hindi nahuhuli. Katulad nung nangyari kay Pastor Quiboloy. So kung dyan ka nakita, may nakakita sa'yo dahil nagba-vlog ka, nakita nung nagdemanda sa'yo, kung siya to ha, kung siya nga yung may kaso. Kasi parang in one way or another, dinideny niya pa eh. Kung dyan ka nakita, nagba-vlog ka, tapos pinopost mo, dyan ka talaga ipapahanap. Lalo na kung may warrant of arrest ka na, di ba?
Ang address ng opisina is Uniwide.
Caloocan. Uniwide?
Uniwide. Eh,
Wala lang wala yun ah.
hindi ko rin, oh, hindi ko rin. Oh, pero pangalan ko.
Pangalan mo.
Oh, maliwanag. Yung nasa warrant of arrest ay pangalan niya.
Oo, pero pangalan ko.
Pero totoo naman kaya.
Eh, be-verify daw nila, kaya nga kailangan ko sumama.
So, dito mga ka-clear, kahit na yung vlogger, hindi naman niya kayang i-deny in totality or in general na hindi siya ang nag-issue ng check. Sinasabi niya lang, hindi niya alam kung ginawa niya ba to, tignan natin.
I-verify nila. So ngayon, alanganing oras, syempre, hindi na makalabas ng kulungan. Kulong ako ng hanggang Lunes, hanggang mapiyansahan ako.
Warrant of arrest.
Well, kasi sinasabi niya rito, kaya alanganin kasi Friday na serve. Ang problema kasi rito mga ka-clear, minsan talaga alanganin pag Friday. Mahirapan kang mag-bail, no, mag-post ng bail. Kasi wala naman mag-aayos niyan, wala rin mag-a-approve niyan, dahil wala rin namang court. So Lunes na talaga ito maisasaayos. Kaya lang wala kasing pinipili ang pagsiserve ng warrant of arrest, lalo na kung hindi ka mahagilap. Kung diyan ka nahagilap, nagkataong Friday, the police officers will definitely grab the opportunity, no? Na hulihin ka. Kasi nakita ka na eh. Alangan naman ipagpalunes pa nila yun. Na hulihin ka namin sa Lunes, ha, balik ka. Hindi pwede yun, di ba?
Ay, yun nga, kasi kung
Wala lang ano. Bouncing check.
pero hindi na nila ako ma-verify kung walang office. Kaya naka-retain, magdi-detain talaga ako for today. Saka bakit?
Sir, may yung warrant of arrest sa'yo, alam mo ba yan na nangyari sa'yo? Ginawa mo ba talaga yan?
Hindi.
Dito napansin ko lang yung pag-iling niya, pigil, tapos nakangiti. Ginawa mo ba yan? Tapos yung pag-iling niya, pigil. Tapos may ngiti. Denial, but not totally. Okay, kasi ito naman talaga, hindi ko masasabing hindi siya nagsasabi ng totoo, no? Pero, hindi ba kapag ikaw ay napagbibintangan, mas bayolente, hindi ka naman mananakit ha, kasabihan lang yon. Parang, mas bayolente yung reaction mo. Hindi. Hindi ko to alam.
Wala akong alam. Wala akong alam na may tumalbog akong cheque. Panghaharas lang talaga ito. It's a form of harassment dahil ako ay DDS or Duterte supporter. Mga tipong ganun sana yung reaksyon, di ba? Dito, pigil yung pag-iling niya, may sabay ng ngiti, na parang in a way sarcastic, na sabi nga natin, nandyan yung mga kakampi mo. Hindi ba talagang mas dapat na parang humingi ka ng tulong? Eh, hindi naman aawayin yung police, of course, authority yan eh. Pero yung bang tipong hahanap ka ng kakampi para ipangalandakan sa lahat na wala kang kasalanan. Kaya dito pigil eh. So tignan pa natin yung susunod.
Hindi mo ginawa?
Oh. Tinanong siya muli, di ba? Tinanong siya muli, pangalawa, hindi niya na sinagot.
Magkano presyo ng bouncing check na yun?
Magkano yung ano, presyo? May nakalagay ba?
Bossing, magkano presyo ng bouncing check?
May nakalagay ba na presyo?
Wala ring nakasulat na magkano pumutok, pero ang piyansa is 2,000 pesos.
Oo. 2,000 pesos. Eh, hindi ka makakapagpiyansa ngayon kasi Biyernes na.
Yun ang piyansa.
Lunes na. Hindi, wala nang ano eh. Sarado na eh, office.
Grabe naman niya.
So ayun, narinig niyo po ha, bouncing check.
Kunin niyo yung ano niya.
So tandaan natin na yung mga kasamahan niya rito, wala ring kaalam-alam tungkol sa kaso. Di rin naman din nila alam kung may ginawang krimen itong kasamahan nila. So kung wala silang alam dito, mahihirapan silang magbintang basta-basta na ito ay kagagawan ng administrasyon dahil siya ay isang DDS supporter or sumasama dito sa EDSA Shrine para sa people power.
Kunin niyo yung lahat ng gamit niya.
Yung mga cellphone.
Wala na kayong ititira. Pati yung lahat ng ano niya.
Saan ka naman dadalhin, kuya?
Kunin niyo lahat.
Kuya, saan ka naman dadalhin?
Hindi, dapat sumama kayo doon.
Kasi pansinin niyo dito mga kaklear, yung iba, no? Yung ibang kasama niya, sila pa yung mas bayolente yung reaksyon.
Is Uniwide.
Hindi white?
Uniwide. Eh,
Wala nang wala yun ah.
hindi ko rin,
Pangalan mo nandyan.
oh, pero pangalan ko.
Pangalan.
Oo, pero pangalan ko.
Pero totoo naman kaya.
Eh, be-verify daw nila, kaya nga kailangan ko sumama. Be-verify nila. So ngayon, alanganing oras, syempre, hindi na makalabas ng kulungan.
So, totoo naman kaya, sabi niya, di ba? Kaya nga i-verify pa.
Hindi ba dapat mismo ikaw na yung makaalam na hindi ko yan ginawa, hindi ko yan kilala, hindi ako nag-issue ng check na tumalbog. Well, anyway, lahat tayo dito, maliban sa kanya, ang nakakaalam niyan. So hindi natin pwedeng sabihin kanya nga yung kaso, siya nga yung nakakaso. At hindi rin natin pwedeng sabihin hindi siya yung nandoon sa kaso. Kasi inamin niya ang kanyang pangalan.
Hanggang Lunes, hanggang mapiyansahan ako.
Ba't siya makukulong? Tungkol.
Eh, yun nga, kasi kung pero hindi na nila ako ma-verify kung walang office na. Kaya naka-retain na, madidetain talaga ako for detain.
Ganun. Eh, ano pala siya eh.
Saka bakit?
Sir, may yung
Pansin ninyo, mas bayolente pa yung reaksyon ng mga kasamahan niya. Diyan ka nga dapat humanap ng kakampi, especially kung alam mong wala ka namang ginawa. Dapat ganyan din yung reaksyon mo. Sa akin lang human nature yun eh. Kasi ang dami mo ng kakampi dyan, sila yung mga kasamahan mo. Pero bakit mas alarmado yung mga kasamahan niya? Bakit naman ganyan? Ba't naman kakailangan arestuhin ng Friday? Hindi ba? Kasi pag syempre magagalit ka kahit papaano, kahit hindi mo naman sasaktan yung pulis or hindi mo naman hindi irerespeto yung pulis, but at least yung reaksyon na alam mong wala kang kinalaman sa kaso.
warrant of arrest sa'yo, alam mo ba yan na nangyari sa'yo? Ginawa mo ba talaga yan?
Hindi.
Hindi mo ginawa?
O, di ba yung babae, mas bayolente yung reaksyon? O, tignan mo. Tignan mo.
Magkano presyo ng bouncing check na yun?
Magkano yung ano, presyo?
Bossing, magkano presyo ng bouncing check?
May nakalagay ba na presyo?
Wala ring nakasulat na magkano ang pumutok, pero ang piyansa is 2,000 pesos.
2,000 pesos? Eh, hindi ka makakapagpiyansa ngayon kasi Biyernes na.
Yun ang piyansa.
Lunes na. Hindi, wala nang ano eh. Sarado na eh, office.
Pwede picturean mo.
Ha?
So ayun, narinig niyo po ha.
Kunin niyo yung ano niya.
Paano ko tatawagan yung asawa ko?
Kunin niyo yung lahat ng gamit niya. Wala na kayong ititira. Pati yung lahat ng ano niya. Kunin niyo na lahat. Hindi, dapat sumama kayo doon. Kailangan samahan niyo, hindi
Samahan niyo na lang.
Hello, sir.
pwedeng siya lang. Hindi pwede.
Sir. Hindi kami magkarinigan eh. Oo, sir.
Kuhanin mo yung mga ano mo, lahat yan, kuhanin mo.
Oo. Oo, iwan ko nga.
Unfair naman.
Oo. Oo. Sige, sir.
O, di ba? Yung mga tao na walang alam sa kaso, sila yung nagre-react. Sobrang unfair.
Yung reaksyon ng mga kasamahan niya na concern na concern, natin nakita yung same reaction dito mismo sa vlogger na hinuhuli.
Oo. Iniwan ko na yung cellphone kaya.
Wala nang pwedeng wala ka.
Basta makita ka.
Oo.
Sobrang unfair. Sobrang unfair.
Sige, sir.
Wala sa oras yun eh.
Oo.
Wala sa
Iniwan ko na yung cellphone kaya.
Wala nang pwedeng wala kang ititira dyan.
Hindi, wallet ko.
Basta makita ka na.
Pati wallet?
Oo.
Sige na, kami na Akin na wallet mo.
Para sure.
Kasi,
Dali na.
Hindi pwede wala kang
sige, Sige, sir, ano, sunod na lang kayo, no?
Tuso sila, tuso tayo.
Sige, sir.
Grabe, ano, this is ano talaga, napaka... Maniwala ka sa akin, lahat ng gamit mo ibigay mo sa kanya.
Akin na.
Hindi pwede, iwan mo lahat yan.
Wala sa ayos yung ano na yan.
Hindi pwede. Lahat ng gamit mo ibigay mo.
Bigay mo na lang din.
Lahat.
Dadalhin ko.
Uy,
Ay, vlogger, alam niyo yan ha.
I-ano mo yung lahat ng gamit mo, iwanan mo sa kanila. Hindi pwede ka
Sa Makati po. Sa Makati, sir.
Hindi pwede kayo.
Sa istasyon.
Ano station?
Saan station?
Kailangan yung samahan, huwag niyong iwan to.
Ah, sa school.
Okay, liwanagin natin ito mga kaklira. Yung kaso lumalabas na sa Makati, pero hinuhuli siya sa Quezon City. Para kasi may nagtataka na bakit hinuhuli sa Quezon City samantalang yung kaso ay sa Makati. Actually, mga ka-clear, kung yung tao na huhulihin ay nasa ibang lugar, let's say Quezon City, yung may jurisdiction dyan para hulihin siya ay police ng taga Quezon City. Yung naka-assign sa Quezon City. Sila lang ang may karapatang humuli, maliban lang kung NBI to or CIDG. Anywhere kasi pag NBI saka CIDG. Okay? So yung police ng Makati, kung itong vlogger na ito ay nasa Quezon City, di sila makakapagpa-aresto or hindi nila ito maaaresto. Tanging police lang ng Quezon City ang pwedeng humuli sa kanya. Okay? Kaya yun ang jurisdiction kasi ng Quezon City.
Kailangan yung huwag.
Malapit lang dito, sir. Sa may
Saka ngayon, yung mga warrant of arrest, naka-email na yan sa mga police ngayon. Kaya may record sila.
Tara na, doon tayo. Sabihin mo, sasamahan natin. Hindi, pero hindi kasi kailangan talaga ma-clear kung saan siya dadalhin. Hindi po pwedeng iwanan niyo to.
Pero pwede pa siya mag-bail ngayon yan, sir.
Wala.
Okay na, okay na.
Lahat, ang yung mga ibang gamit mo, iwanan mo dyan.
Oo, pinasa na.
Bouncing check! Tapos wala naman bouncing check. Ay, ito
Bouncing check, kaso hindi niya alam na wala daw siyang alam doon.
Bouncing check.
Lahat tayo pwede ka magkaso.
Si Kuya Nelson ito, ano, Channel 167.
Sir, pwede kami sumama? Hindi pwede kayo magpaalam. Sasama talaga kayo.
O, di ba? Itong babaeng to, oh. Yung babae na meron parang turban. Talagang yung reaction niya, yan yung sinasabi nating violent <laughs> reaction. Hindi ba? Kasi sa isip niya, itong si vlogger walang kasalanan. So normally, ganyan yung nagiging reaction pag alam mong walang kasalanan. So si vlogger, sana nakitaan natin ng ganitong reaction, especially kung alam niyang wala siyang kasalanan or wala siyang alam, di niya ginawa, wala siyang cheque, wala siyang checking tumalbog. Diba? Ito si nanay, yan talaga ang reaksyon ng alam mong hinaharas. Okay? Kaso wala siyang alam sa totoong nangyari. Wala rin siyang alam kung totoo ba yung kaso at wala rin siyang alam kung totoong ginawa ba ito ng vlogger. Okay?
Hindi pwede. Hindi pwede. Magpapaalam pa kayo, sasamahan siya kahit saan.
Mano po tayo ng sasakyan? Oo, sasama kami.
Ang tawag yan, kaso. Lahat, lahat, sama. Tara na, lahat tayo, sasama tayo. Hindi walang maiiwan
Trabaho lang yan, tama, tama. Trabaho lang yan kay sir. Hayaan niyo si sir, trabaho lang yan.
Wala na daw batas sa Pilipinas. Actually, yung pinapatupad ng pulis dito, parte ito ng batas. Parte ito ng rules. Especially, ito ay nakapangalan sa kanya. Hindi naman niya dininay na hindi siya yun eh. So, ipapatupad talaga ito ng mga pulis. So, yun yung parte ng batas. Kaya hindi pwedeng sabihin, wala na ritong batas.
Anong mangyayari niya pag
Samahan niyo, te.
Yung gamit ano, yung
So hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Atty. Claire Castro, nagpapaalalang, huwag tulugan ang inyong karapatan.